Hello, hello! Missus tayo for today's video. So dahil umuwi ang aking mister, tayo ay magluluto ng ating dinner. Ayan, nagprito na nga ako dito ng daing na bangus. So nakakamiss din kasi talaga ang daing na bangus, lalo na at toasted ang pagkakaluto dito. So ayan, isa-isa na natin nilagay sa ating pinggan na may tissue paper para masipsip nito yung excess oil na nasa ating daing na bangus. At ito na nga si Nico, naghihintay na nga at nagugutom na. Eh, tuloy lang natin ang ating pagluluto. And nakumpleto na natin ang ating daing na bangus. Tingnan nyo naman ang pagka-crunchy niyan. Ayan na, oh. Pakinggan mo mabuti nang ika'y matakam. Sige na, ayan na. Eto na, eto na. Wah! Char. At ayan, niluto na natin ang adobong kangkong sa oyster na walang toyo. Pinagsama ko na nga pala ang bawang at sibuyas. Tapos, imekos-mekos natin yan at pagkatapos ay ilagay na natin ang ating kangkong. Ayan. Lagyan na nga din natin yan ng pamintang durog at pagkatapos ay lagyan natin ng tubig para naman mabilis maluto ang ating kangkong. At lagyan na rin natin ng asin, pampalasa. At pagkatapos ay imekos-mekos natin yan ng bahagya. At kapag medyo okay na siya at malambot-lambot, ilagay natin ang oyster sauce. Yan ang ating gagamitin, hindi na tayo gagamit ng toyo para mas malasa, mas masarap, mas malinamnam. O diba naghihintay talaga si Nico. And ayan, luto na ang ating adobong kangkong sa oyster sauce. At ayan na rin ang ating bangus na pinirito na toasted. So ayun lamang po, kamsahamnida, waka waka, eh, eh, bye bye!